Pansin mo ba yung mga insekto na paikot-ikot sa ilaw na parang baliw? Bakit ba nila ito ginagawa? Nung una, akala ng mga siyentipiko na pagkakamalan daw ng mga insekto na araw yung ilaw. Kaya lumilipad sila papunta dito. Pero mali yun. May nagsabi rin na baka gusto nila yung init ng ilaw. Nope, mali pa rin yon. Ang totoo, wala talagang may alam. Hanggang sa may isang sobrang talinong researcher na nag-record ng mga insekto gamit ang slow motion camera. At ayun na nga, surprise! Hindi pala talaga sila diretso lumilipad papasok sa ilaw. Paikot-ikot lang sila, parang hypnotized. At ang likod nila, palaging nakaharap sa ilaw. Ito pala ang tinatawag na dorsal light response, isang natural na instinct ng mga insekto na panatilihing nakaharap ang likod nila sa araw o buwan para alam nila kung nasaan ang itaas.
Wow.
Pero kapag may isang maliwanag na ilaw sa paligid, gaya ng street light o ilaw sa bahay, nagugulo ang kanilang internal compass. Kaya paikot-ikot na lang sila forever. Hindi na makaalis. Literal na natrap sila sa ilaw. Kawawa, no? Pero fascinating.